Saan nga ba aabot ang mga baryang 20 piso coins natin? Pag-usapan natin yan, mga ka-hunters. Nagbabalik, mga ka-hunters, Kalemae 09. Bago tayo magtuloy-tuloy, huwag po ninyong kalilimutang i-like ang ating Facebook page. I-like po ninyo, follow at share ang ating mga video guys, no, nang sa ganun eh, maging mas masaya, mas marami, mas masaya, diba? At syempre huwag kalilimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin ang bell para lagi kayong updated. Yan mga ka-hunters, pag-uusapan natin muli itong mga 20 piso coins. Saan nga ba makakarating ito? Kagabi meron akong napanood na balita eh, yung kay Jessica. So itinampok niya itong mga 20 pesos na barya. At sabi doon, ano, merong mga collectors, no, may mga tao na nag-collect nito. At sabi nga doon eh, bumili nitong mga 20 pesos na ito sa halagang 500 to 1,000 pesos, di ba? Parang hindi kayo maniniwala eh. Dahil sabi nga ng BSP, yung pamunuan ng BSP, eh, wala naman espesyal na nahalo or composition dito sa mga baryang ito. So bakit binibili, no? Bakit binili ng iilang mga tao o mga coin collectors sa halagang 500 to 1,000 pesos? Yan, siya po yung tao na tinutukoy ko na nag-collect po siya ng mga 100 pirasong 20 pesos na barya at binili niya po sa bawat tao sa halagang 500 pesos isa. So kung kukwentahin po natin yan, eh, umabot po ng 50,000 pesos sa kabuuan, diba? At nung siya po ay tinanong, no, kung bakit niya binili ang mga baryang ito, eh ayon po sa kanya, eh pampaswerte daw, di ba, mga bagong pera. So hindi niya pinalampas yung pagkakataon na makakuha nga nito, mga 100 piraso. Nakompleto niya na po. So kung kukontakin niyo siya, yung taong yan, eh, hindi na po siya bibili dahil nakompleto niya na po yung 100 pieces niya. So ayun guys, yung sinasabi ko sa inyo sa larangan po, no, ng pagkokolekta. Lahat po tayo mayroong karapatan eh, di ba? Tulad niya, binili niya sa halagang 500 pesos, desisyon niya po yun. Dahil meron siyang paniniwala na may hatid na swerte ang mga baryang ito. At ganun din po ang taong ito, no? Siya po ay bumili din ng mga 20 pesos na barya sa halagang 1,000. Mas mataas po yung kanyang naging palit. Ano, at doon po sa nabilihan niya, na-interview din po yun. Sabi niya eh, malaking tulong kasi nagka-pandemic eh, no? Nakatulong po yung kanyang pinagbentahan ng mga 20 pesos sa halagang 1,000. So, yung mga ganito pong mga bumibili ng mga barya, mga coin collector, Meron silang dahilan, siyempre, no, kung bakit gusto nilang mag-collect. Meron nga kasing mga tao na nagko-comment, no, sabi nga eh kalokohan daw ng mga tao talaga, no, at bakit kailangan bilhin yung isang barya sa ganong halaga, no. Unang-una, respetuhin natin ang bawat karapatan ng tao, lalong-lalo na kasi baka itong mga bumili nito ay may nalalaman, maaari sila po ay may alam sa coin collection or numismatics, di ba? Nag-aaral sa kasaysayan ng mga barya. Kaya hindi po natin basta pwedeng sabihin na kalokohan po ito. At isa pa, syempre, yung pera ang ipinambili nila ay sa kanila. Kaya wala po tayong pakialam doon. Di ba guys, at nagpahayag din yung Bangko Sentral ng Pilipinas, no, na hindi naman bawal ang pangongolekta ng mga barya, no. Ang pinagbabawal, ang alam ko, yung coin hoarding, yung pag-iimbak ng sobra-sobrang daming barya, di ba? Pero kung ito, halimbawa, nag-iipon lang tayo, meron lang tayong ilang piraso, di ba? Meron tayong mga 20 piraso, 10 piraso, 50 piraso, okay lang naman po yan, di ba? Koleksyon po natin yan eh, or ipon natin sa ating mga alkansya. Pero kung ikaw ay numismatic, siyempre, yung mga itinatabi mo, yung mga tinatago mo mga barya, ayan po ay alam mo at inaasahan mo na pagdating ng araw ay magkakaroon po yan ng halaga.
Paano masabi?
Paano ko nasabi, Kalbo? Siyempre meron tayong tinatawag na mga collector's price at collector's value, lalong-lalo na po kung meron po kayong mga itinatabi dyan, mga silver coin, mga gold coin, di ba? Lalong-lalo na yung mga gold coin na yan. Habang tumatagal po ang isang ginto eh, tumataas po ang value niyan, lalong-lalo na sa mga barya, di ba? At syempre kasama na dyan yung mga error coins, di ba? Yung madalas natin tinatalakay. Kaya kayo guys, pag maganda ang inyong mga error coins, itabi nyo po yan. Di ba? Huwag po kayong magmamadali na ipagbili ang mga yan. Hayaan po natin muna yan dyan. Di ba guys, mas maganda kasi yung meron tayong iiwanang legacy. Di ba? Yung legacy na ating iiwanan sa ating mga anak at sa pamilya. Ayan, so siyempre guys, ang sagot dyan ay malayo ang mararating ng ating mga barya, kasama na dyan yung mga 20 pesos natin. Darating ang panahon, magkakaroon po ng mga value at yung iba pa. So hanggang dito na lang ating ulit. Maraming salamat po. Huwag kalilimutan mag-subscribe at iyan ang bell. Hanggang mamaya po. God bless you all. I'm out.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.